Hello mga kapatid, magandang araw po. Kumusta po? At kahapon po ng umaga, sakit ng ano ko, tiyan ko dito. Hindi ako makatayo pero ngayon ay naoperahan tayo dahil malapit nang pumutok yung appendicitis natin. At salamat sa Diyos dahil nadali at bakante din ng <laughs> doktor, no? So God is a great provider, mga kapatid. So makatayo na ako. Kanina, nag-CR ko, nakatayo na. All is well na po. <laughs> Makauwi na tayo ngayon. So ngayon, babasahin natin ang first reading, mga kapatid. Si Neil Taburada nanood sa atin. <laughs> Si Iba Hagutin, Kahasan. So makaupo na ako at makalakad na po. At okay-okay na po. At magpagaling na lang tayo sa ating sugat na. <laughs> Okay. So, babasahin natin ang first reading, no? Naiwan ko yung mga aklat ko. So, padala ko ngayon ni Edison para araw-araw meron tayong mga bagong matutunan, mga learnings, at ibahagi ko sa inyo. Okay. So, lugaw sa muna yung kakainin natin, lugaw. Walang asin. <laughs> Okay. So, advance Happy New Year sa inyong lahat, ha? At sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo sa mga araw na ito kahit may pagsubok. Fight lang, laban lang at ialay natin yung ating sarili sa ating Maykapal, okay? The first, a reading from the Epistle of St. John. 1 John chapter 2 verses 18 to 21. Children, this is the final hour. You have heard that the Antichrist is coming, and now many Antichrists have already come. From this, we know that it is the final hour. They have gone from among us, but they never really belongs to us. If they had belonged to us, they would have stayed with us. But this was to prove that not one of them belongs to us. But you have been anointed by the Holy One, and have all received knowledge. I have written to you not because you are ignorant of the truth, but because you are well aware of it, and because no lie can come from the truth. The word of the Lord. Thanks be to God. So dito sa ating ebanghelyo ngayon, mga kapatid, na-highlight ni Apostol John na merong Antichrist. Itong Antichrist galing sa atin. No? The final hour. Children, this is the final hour. Ito na po yung huling mga oras. You have heard that the Antichrist is coming. Sino ba itong Antichrist? No? And now many Antichrists have already come. From this, we know that it is the final hour. So sa mga huling oras, mga kapatid, Ngayon, marami na mga Antichrist. Sino ba ito? Punta lang tayo sa sinasabi ni St. John, ha? They have gone from among us. Galing sila sa atin. Galing sila sa atin, but they never really belongs to us. If they have belongs to us, they have stayed with us. But this was to prove that not of them belong to us. So, sino po ba yung Antichrist? Galing po ito sa atin. Kabilang po sila nung una. Pero, umalis pa rin, no, sa atin. So, sino ba ang umalis? Hindi tayo. Nanatili tayo eh. Tayo mga Katoliko ay nanatili sa simbahan na tatag ni Kristo. So, yung umalis, no, dapat ma-contemplate ito lalo ng mga kapatid natin. Ang umalis ay mga Antichrist. No, yan po. No, they have gone from among us. Galing sila sa atin po. But they never belongs to us. Pero hindi sila nanatili sa atin. If they belongs to us, they would have stayed with us. But this was to prove that not one of them belongs to us. So malinaw na malinaw yan, ha. But you have been anointed by the Holy Spirit and have all received knowledge. So natanggap na natin ang banal na Espiritu. So I hope, mga kapatid, sa Paskong ito, sa bagong taon, ay magmuni-muni tayo, am I Antichrist? Am I Antichrist? No? Sa mga nanatili sa tunay na simbahan, hindi po tayo Antichrist. So yung lumipat at iniwan ng tunay na simbahan, you received the baptism, the Holy Spirit, but you reject the truth of the faith being established and handed down by the apostles. Maging Antichrist po tayo. Alam niyo, mga kapatid, kung ang Mormons ang tunay na iglesia, matagal na akong lumipat. Kung ang born again ay tunay na iglesia, matagal na akong lumipat sa pagka-born again. Kung ang Iglesia ni Cristo ang tunay na tatag ni Cristo, matagal na po ako. Pero lahat ng mga umalis sa tunay na simbahan, sabi ni San Pablo, they belong to us before. But now, they are Antichrist. No? Bakit Antichrist? Dahil hindi natin sinunod si Kristo. Naging anti tayo. No? Basta anti-Catholic, maging anti-Christ ka eh. Dahil, bakit Antichrist? Ito ang sabi ng banal na kasulatan, mga kapatid. Basahin natin ha. Search ko muna. John chapter 10 verse 16. <clears throat> Pwede mo to ng Luke, to. Luke chapter I-search muna natin, mga kapatid. Ito yung sinabi ni Kristo. Those who would accept deliberately and readily the message and or the acts of kindness the disciples were bringing forth. Luke chapter hindi talata yung nabasa ko eh. Yung explanation. <laughs> Whoever listens to you, listens to me. Okay? Whoever, dapat i-highlight natin ito. Whoever listens to you, listens to me. Whoever rejects you, rejects me. But whoever rejects me, rejects him who sent me. So malinaw na malinaw sa Luke chapter 10 verse 16. Kung i-reject natin, you referring to the church na kanyang tinatatag, listen, whoever listens to you listens to me. So whoever receive the teachings of the church, receive him. And whoever rejects the teachings of the church rejects him. And whoever rejects me, rejects him who sent me. So, dyan nagsimula ang pagka-antichrist eh. Okay lang kung hindi mo alam. Kung hindi mo alam na ito ang tunay na simbahan, okay lang. Pero kung alam mo na, na itong simbahan na ito ay tatag ni Kristo, pero hindi ka nagpasakop, Antichrist kayo. Maging Antichrist po tayo. Hindi po gusto ng Panginoon na maging Antichrist po tayo. Okay? So, yan po ang first reading natin ngayon. No? I-recognize ko lang yung mga nanood natin ngayon. Si Jed Canillas, no? Si Carvilina Luzbiminda, God afflicts but only to heal. Get well soon, Father. No? Si Josephine Daimil, si Chase Place, si Edsa Yangson, si Marites Antiaco, Dioscoro Encargues. May share ko mamaya sa inyo yung pinsan ko. <laughs> Ang ganda ng kanyang ang storya. At ma-inspire po kayo. Okay? Pasalamat na lang ako sa mga star senders natin ngayong araw na ito. Ating live, no? Pasalamatan ko sila si... Hindi ko mabasa ito. <laughs> Hindi ko mabasa. Click ako sa ano. Hindi ko mabasa yung mga star senders natin ngayon. Bakit? Anong nangyari? Bakit hindi ko mabasa yung mga star senders natin ngayon?
<laughs> Hindi ko maklik. So sa lahat ng mga star senders natin, salamat po. No? Si Elmita Kando Canyono, Jonas Gabutan, Agnes Ochate, Evelyn Bersiro, Jokoy, Jokot Maya. No? So mamaya po mag-share po ako sa inyo about sa pinsan ko na very amazing yung kanyang experience. Okay? So Fighty Maria, hindi ko mabasa yung mga star senders. Bakit? Hindi ko mabasa ito. No? Fighty Maria, the taxi of with humble heart po. God bless. Hello mga kapatid, magandang araw po. <laughs> Happy New Year sa inyong lahat. At ngayon, dito pa tayo sa bahay, nagpa gamot pa sa ating sugat. <laughs> Para tayong nasisarya nito. So, Happy New Year po sa inyong lahat. Let us celebrate the motherhood of the Virgin Mary. Let us worship her Son, Christ the Lord. No? Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo. So, i-share ko po sa inyo yung first reading ngayon. <clears throat> Dito lang ako sa kwarto ko, mga kapatid, no? Ang ganda ng first reading ngayon sa morning prayer po. Sa Micah chapter 5 verses 1, verses 3, verses 4, and verses 6. Sabi ni Prophet Micah, "But you, Bethlehem, Ephratah, too small to be among the clans of Judah, from you shall come forth for me one who is to be the ruler in Israel, whose origin is from of old, from ancient times. He shall stand firm and shepherd his flock by the strength of the Lord, in the majestic name of the Lord his God. He shall be peace. The remnant of Jacob shall be in the midst of many peoples, like dew coming from the Lord, like raindrops on the grass, which wait for no one, which waits for no man, nor tarry for the sons of men." The word of the Lord. So, yan po mga kapatid, ang unang pagbasa sa <clears throat> morning prayer natin ngayon. So, kita ninyo yung lugar sa Bethlehem, Ephrathah, too small to be among the clans of Judah. So, ikaw ang pinakamaliit na clan among of Judah. Pero manggaling sa iyo, no? So, kita ninyo, ang Diyos ay nagpili sa mga ordinaryong lugar, ordinaryo na Ordinary place, no? Too small to be among the clans of Judah, no? From you shall come forth for me one who is the ruler in Israel, referring to Jesus Christ, no? Ang galing siya sa Bethlehem, papunta namin sa Bethlehem. Yung Bethlehem pala is the house of bread. Anong kahulugan ng Bethlehem? House of bread. At doon naisilang si Kristo sa pasungan, sa kainan, no? And he is also claiming himself to be the bread from heaven. Pagkain para sa langit. And doon siya sa Bethlehem, the house of bread. No? And sabi niya, "I am the bread from heaven." So very connected lahat, mga kapatid, no? May connection lahat, no? Sa buhay ng ating Panginoon. Okay? So, ating nakikita ngayon sa unang pagbasa, na pipiliin talaga niya yung mga ordinaryong mga tao, ordinaryong lugar, simple na mga lugar, no? At doon manggaling, no? Who is the ruler in Israel, whose origins from of old. Grabe, no? Whose origin is from of old, from ancient times. He shall stand firm and shepherd his flock by the strength of the Lord. So, mangangaral siya gamit yung lakas ng ating Diyos. So, wala siyang inaatrasan, no? So, she will bring peace on earth, no? As long as we <clears throat> follow the will of the Father, we will obtain peace, no? Majestic name of his Lord, of the name of the Lord his God, he shall be peace. The remnant of Jacob shall be in the midst of many peoples. So ito po ay patunay, mga kapatid, na pinipili niya yung mga ordinaryong tao, ordinaryong nilalang, no? Simpleng pamumuhay, no? Simpleng tao, ordinaryo na mga anak niya. Grabe, no? Sana po ay na-inspire po kayo. Huwag kayong malimot if you are simple, if you are ordinary, ultimo, no? Because God is with us. God will choose us. No? At ang Diyos, Bethlehem Ephratah, too small to be among the clans of Judah. Ikaw ang pinakamaliit, too small. No? And the clans, among the clans of Judah. Pero pinipili siya galing sa kanya, no? Sa kanyang lugar. Ang Ang pipiliin na maging hari, referring to Jesus Christ. So the first Christmas was very poor, no? Ordinary. So sana hindi kayo mawalan ng pag-asa, lalo-lalo na grabe yung mga pagsubok sa buhay, dumating sa Paskong ito or sa bagong tuig na ito, grabe yung pagsubok na dinadaanan mo. I hope you will be inspired by the first Christmas experienced by the Son of God Himself. No? Ibinahagi niya yung pinipili niyang buhay, hindi maranya. No? Pinipili niya yung ordinaryo na pamumuhay, mga kapatid. At yan po is very inspiring, lalo-lalo na sa mga nakaranas na grabing kahirapan because of corruption sa ating bayan. No? So patuloy lang tayo, mga kapatid, at hindi tayo mawala ng pag-asa, hindi tayo mawala ng pananampalataya, hindi tayo mawala ng pag-ibig. Patuloy lang tayo, mga kapatid. Okay? Si Abigail Monte de Ramos, Pletel, no? Please, how can we see you po? So, nagpa-relax pa tayo dahil bago tayo naoperahan ng appendicitis, no? Ating, ano, nandito pa, oh. <laughs> Tinabunan natin yung ating sugat para tayong nasisarya nito. <laughs> So, dito, kinuha yung appendicitis natin. So, pinagbabawalan pa tayo na maraming mga tao dahil delikado ma-infected yung sugat natin, mga kapatid. Nandito pa tayo sa bahay natin, no? Good PM, Father. Happy New Year! Si DJ Cantos, no? G-Boy, Happy New Year po. <laughs> So, si Jermeline Hunazan, Happy Fiesta of Our Lady of Mary. So, yes, pasalamat tayo sa magandang, ano, grabe jud ang pagsubok rong tuiga, Father, si Ate Karen Jamero Timbal, no? So, mga pagsubok natin ay alay natin sa Panginoon. Ako din, marami din, no? <laughs> Pabalik-balik sa ospital, no? Pero hindi yan makapagkuha sa ating kaligayahan ng kay 10% hindi makukunan dahil kasama natin ang Diyos, mga kapatid. Okay? Kahit mabigat na yung pagsubok natin at maraming mga trabaho ko na ano, hindi ko na asikaso dahil sa kalagayan natin at dahil sa kondisyon natin, pero hindi yan makakuha ng 10% sa kaligayahan natin na nandito na ang Panginoon, kasama na natin. Kahit nandito lang tayo sa kwarto, kasama natin ang Diyos, no? Kasama natin ang Diyos na anak ko. Yan lang ang makapagtibay sa atin, no? Yan lang ang makapagbigay sa atin ng inspirasyon. Don't magnify your problem. Magnify the capacity of God that He can do the impossible thing. Okay? Sa hirap at ginhawa, praise the Lord gihapon, Father. Sino to? Si Ate Sister Eva. Si Ate Ethel Tablezo, nanood sa atin. Si Brother Fred sa Kulingan. Shout out, Pads, from Team Jinsan. Happy New Year. Okay? Happy New Year sa inyong lahat, no?
At si Ate Ethel, Happy New Year, Pads. Pagaling ka, no? Nagpagaling tayo. At salamat sa Diyos na nakalakad na tayo ng kaunti, makatayo na din tayo, and then makagalaw na tayo. Pero hindi pa masyado maigalaw, no? <laughs> Dahil may sugat pa na hindi nagamot. Hindi pa nagamot. Na si Alfia Rosero from Panabo City, si Joy Alfante Fernandez, yes, trials can make us strong. Trials can make us strong. Si Junet Dumagdag, no? Stay healthy. Happy New Year. God bless, Father. Salamat kay Sister Junet. Si Sister Gina Guevara, nanood sa atin. Si Annalyn Betran, nanood din sa atin. Si Gold Tanawan, no? At si AG Jiva, nagpadala sa atin ng 50 stars. Get well soon, Father. Si Juvelin Sandilio. Si Mary Grace Naraga, nanood sa atin. Si Melendres Prisi, si Flor Delis Velasquez, no? Nanood sa atin. Si Marjorie Canunio, Jackie Lou, no? Nanood sa atin. Si Ima Ibali, si Leonilas de la Torre, nagpadala ng 50 stars. Si Annalie Belia, si Joel Fanta, ingat ka, Father, huwag mo nang masyadong kumilos. Si Flor Arcajas, no, nanood sa atin sa Pagadian City. Si Leonardo Abuela Sinoy, Rudy Ibanez, Happy New Year, Padre. Si Maricar Añuber, nanood sa atin. Si Magdalena Oren, no, si Milagros Ka Badsan Kay, no. Si Grace Iso, no, Rado, nagpadala sa atin ng 50 stars. Salamat po. Sir Nito Molina Tupa, no.